Hello guys! Our videos for today is about po dito sa aming lumang bagong sasakyan. So luma, luma siya. Luma siya na sasakyan pero bago ito sa amin. So masaya po ako guys dahil nagkaroon po kami ng bagong sasakyan na luma. Charot. <laughs> Tama ba yun? Bagong sasakyan na luma. Okay naman po guys. Ito po yung ano, pinagamit lang po to sa amin, pinahiram sa madaling sabi. Dahil wala naman po talaga kaming pambili. Yung sasakyan po na ito ay doon po to sa balae namin. Yung magulang ng asawa ng anak ko na panganay. So yun po guys, dahil marami na po silang sasakyan, narinig niya dito sa asawa ko na kailangan talaga namin ng sasakyan, pambiyahe para sa pagbili namin ng bigas, para sa aming hanap buhay, pamimili namin sa Divisoria, at lalo pat higit sa lahat, yung pagsisimba namin linggo-linggo, at least sama-sama na kami, hindi na kami naka-sidecar. Alam nyo naman guys, na naka-sidecar kami, mainit talaga yung sidecar kasi walang bubong. So, ayan po guys, hindi na po kami magtitiis sa init ngayon, kaya dahil kahit papaano may bubong naman to. Tsaka maganda pa guys ang masasakyan na to, maganda pa ang makina. Yun naman ang importante, di ba? So, ayan po guys, masaya din ang aking mga anak dahil makakapamasyal na po kami ng sama-sama. Magkasya po kami dyan. Tuwing linggo sa pagsisimba, pwede na rin po namin isama yung aming pastor dyan para hindi na po sila magko-commute, balikan. So, ayan po guys, aalis po kami ngayon. Maghahanap po kami na maparkingan. Yun ga, mayroon na kaming sasakyan pero wala namang parking area kaya maghanap muna kami. Siguro guys, ito yung training ground namin para magkaroon talaga kami ng ano, sarili naming sasakyan at bago. So, nagpapasalamat po ako sa Good Samaritan na nagpahiram nito, yung aming kumpare. Testingin ko daw muna namin kung magustuhan namin at saka na lang daw po kami mag-uusap kung ibebenta pa niya ito or ibibigay na lang. Pero mas maganda kung pabayaran na lang niya sa amin o kaya gawing hulugan. Di po ba guys? Basta importante mabayaran. Okay lang yan sa akin kahit luma. Ang importante may nagagamit kami. So, ayan po guys, umaandar na po yung sasakyan. Talagang natesting po namin. Biniyahe ito ng asawa ko mula Bulacan hanggang dito. Kahit ganyan yung itsura niyan, ang importante lang dyan yung makina guys. Di po ba? Yung makina talaga importante. Thank you for watching guys. Bye-bye!